You know, nanganak na ang aso ko na si Erika. Ayan ang anak niya. Lima. Oh. One, two, three, four, five. Ang saya-saya ko lang kasi first time kong magkaaso na babae na nagkaanak mismo habang inaalagaan ko. Ayan. Uh, si Erika pala mga tropa is seven years old na. Kasi twenty eighteen ko yan hiningi dun sa tropa na nakatrabaho ko dun sa S M. Ayan, shoutout sa'yo par, yung nakatrabaho ko sa S M. Ayan. Sa wakas, nagkaanak na rin ang aso ko. Ayan. Oh. Ang cute nila. Lima. Lima ang naging anak ng aso ko. Yung tatay nila, ano yan, mm, brown din, kulay brown din. So, magre-research muna ako kung pwede ba silang matulog dito sa mga linoleum. Kasi malamig dito eh. So, i-search ko muna. So, yun. Maraming salamat. Erika! Mabait to, yung aso kong to. Erika, yun oh. Alagaan mo yung mga anak mo ha. Pakainin kita bukas. Gabi na kasi mga tropa. Ay, hindi pala. Madaling araw na. Alas tres na. So, pagkagising ko, pakainin kita ng marami para marami kang gatas. Okay? Mabait yan. Yung aso kong to. It, isa to sa mga legendary na naging aso ko kasi sobrang bait. Diba? Proud to you. Congratulations, Erika. May anak ka na. Alright. Ayan. First time magpadede ng aking aso. Ayan. Gutom na yung mga anak niya pero wala siyang pake kaya ako na ang nagayos. <laughs> Nilagay ko yung mga anak niya. Ayun. Yung isa, kawawa yung isa. Dito ka, dito ka. Ayan. Naliligaw ko eh. Mm, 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 mm. Saan ka pumupunta? Yan. Didi, Didi. Ang daming ano yan. Ang daming Didi niyan. Ni Erika, ang dami mong Didi, di ba? Pagkatapos mo magpadede, pakainin kita, Erika.
Hmm. Ang cute nila oh. Sana lahat to mabuhay. Para ano, yung dalawa dito ikikip natin. Yung tatlo pamigay natin. At sana kasing bait mo yung makukuha kong dalawa dyan, Erika.
Nagtinda ng si Angelo mga hipon, gano'n.